Naranasan mo na bang magbukas ng libro at magbasa pero pagkatapos ng ilang oras parang wala ka namang na-process o maalala sa binasa mo? Ito ay kadalasan nangyayari kapag yung binabasa natin ay hindi masyado exciting gaya ng mga libro sa eskwelahan. Nakaka-frustrate, di ba? Kaya in this video, aking ibabahagi sa inyo ang 5 tips paano madaling makabisa ang iyong binabasa o inaaral. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel kung gusto mo ng iba pang videos gaya nito. Now, back to the topic. Number 1. Basahin ang summary o mag-speed reading. Ito ang unang dapat gawin dahil sa paraang ito magkakaroon agad tayo ng bird's eye perspective nung ating inaaral. Ito ay nakakatulong dahil hinahanda nito ang ating utak para mas madali nating ma-identify yung mga keywords o main points ng topic. Magkakaroon tayo agad ng ideya kung saan ba tayo dapat mag-focus na nakakatulong naman sa pag-intindi ng konsepto nung ating inaaral. Nakakatulong din sa memorya ang pag-highlight ng mga keywords, pero huwag mong gawin ito ng sobra-sobra dahil nawawala ang pagiging epektibo nito. Ang isa pang benepisyo ay ang pagpapatibay ng retention dahil hinahanda nito ang memorya natin sa pagproseso ng impormasyon. Kapag tapos ka na mag-skim ng mga impormasyon, dito na papasok yung konsepto ng repetition. Mas maaalala mo yung impormasyon kung uulit-ulitin mong basahin yung material kumpara sa isang beses lang ng pagbabasa. Ang konseptong ito ay pwede i-apply sa halos lahat ng bagay. Yun ngang lyrics ng kanta ng mga K-pop artists na di naman natin naiintindihan. Nakakabisado natin, di ba? Parehas na prinsipyo lang sa pagbabasa at pag-aaral. The more you repeat, the more you remember. Parang the more the merrier. <laughs> Walang connect pero may rhyme naman. Break it down, yo. Number 2. Mag-isip gamit ang pagsasalarawan. Base sa isang pag-aaral, ang mga larawan daw ay mas madaling ma-memorize kumpara sa mga salita. May kasabihan nga tayo na ang larawan daw ay may katumbas na 1,000 salita. Kaya ang pagsasalarawan kung gagamitin natin sa pag-aaral ay malaki ang naiitulong sa pagkabisa o memorization. Dito pumapasok yung konsepto ng impression. Kapag ang tao ay namangha sa isang bagay, mas mataas ang posibilidad na maalala ng tao ang bagay na yon. Dahil naiko-connect ng kaisipan natin yung kahulugan ng mga salita sa isang imahe na merong kaakibat na istorya. Madali lang itong gawin. Mag-pause ka muna kapag may nakita kang keywords sa iyong binabasa. Tapos isipin mo yung mga imahe na pwede mong maiugnay sa grupo ng mga salita o keywords na yon. Nakakatulong din ito sa mga tao na merong maiksing attention span. Dahil ang mga larawan ay pumupukaw ng emosyon na merong abilidad na maghatid ng complex at abstract ideas, gaya ng facial expressions. Kapag nailink mo ang iyong binabasa sa bagay na alam mo, nai-stimulate yung neural pathways ng utak natin na tumutulong sa recall at retention.
Number 3. Practicein mo ang iyong memorya habang nagbabasa. Isang teknik na epektibo sa pagkakabisa ay ang pagbabasa with segmentation. Ito yung paraan ng pagbabasa kung saan igugrupo mo ang ilang talata depende sa density ng nilalaman, habang iniisip at pinaparaphrase ang mga kahulugan ng nakasulat. Sa madaling salita, parang nagre-review ka na habang nagbabasa. Praktisin mo ang iyong memorya sa paggawa ng notes base sa sariling pagkakaintindi ng iyong binabasa. Sa paraang ito, nare-reinforce yung recall at retention. Base sa pag-aaral, ang pagsusulat ay nakakatulong sa pagmemorya dahil pinupwersa ka ng iyong utak na mag-focus sa iyong binabasa. Pinupwersa din nito ang iyong utak na i-filter out yung mga impormasyon na mas importante para maiwasan ang information overload at mas madali mong ma-absorb yung mga bagong kaalaman. Kaya ugaliin magsulat ng notes traditionally gamit yung ballpen at papel para ma-practice yung paraphrasing at ang iyong memorya. Number 4. Isihan mo lang sa pag-highlight. Isang mabisang paraan din sa pagmemorya yung pag-highlight. Halos lahat ng mga mag-aaral ay gumagamit ng mga highlighter pen upang ma-identify ang mga pangunahing bahagi ng binabasa. Ngunit maraming mga mag-aaral ang nag-highlight ng labis o nag-highlight ng mga maling bagay. Ito ay isang malaking pagkakamali ng mga estudyante dahil hindi nila binibigyan ng sapat na pansin ang binabasa nila. Gumamit lang ng highlighter upang markahan ang mga keywords para tumulong bumuo ng mga mental images na makakatulong sa memorya. Mahalagang isipin ang kahulugan at konteksto ng binabasa. Dapat alam natin ang dahilan bakit kailangan natin siya maalala at ano ang koneksyon nito sa inaaral natin. From time to time, dapat natin i-check kung naaalala natin yung mga meaning ng keywords na na-highlight natin para matest yung memory natin. Ito ay konektado dun sa tip number 2 natin. Number 5. Apply, explain, at revisit mo yung binasa mo. Sa puntong ito, nagawa mo na lahat ng kailangan mong gawin para ma-process yung mga impormasyon na binasa mo. Pero ang long-term memory natin ay hindi nakadepende sa knowledge na natutunan natin, kundi sa knowledge na na-experience natin. Kaya magandang ma-experience natin ang mga natutunan natin para mapatibay ang yung retention at mailipat ang mga impormasyon sa long-term memory. Para ma-convert mo sa experience ang impormasyon na nabasa mo, kailangan mong i-apply ito. Humanap ka ng oportunidad para magamit ito. Maaaring ibahagi mo ito sa kaibigan mo o i-share mo online. I-discuss mo yung natutunan mo sa taong hindi pa pamilyar dun sa topic. Ito ang magiging daan para yung mga ideas mo ay ma-convert sa memories. Ikalawa, ituro mo yung natutunan mo sa ibang tao o sa bata. Ayon sa sikat na physicist na si Richard Feynman, ang pinakamabisang paraan daw para matuto ay pagkakaroon ng kakayahang ipaliwanag yung paksa sa pinakasimple o basic na paraan sa ibang tao. Yun yung Feynman technique. At ang huli ay i-revisit at ayusin mo yung notes mo. Siyempre, lahat naman tayo may tendency na makalimot. Kaya dito nagiging kapaki-pakinabang yung notes mo.
Balikan mo yung source material at notes kung meron kang na-miss na impormasyon at ayusin mo yung notes mo para magkaroon ng magandang flow at madaling intindihin yung mga ideas. In summary, walang maidudulot sa iyong mabuti ang pagbabasa kung hindi mo maaalala yung binasa mo. Kaya bago magbasa ng kahit anong material or libro, magandang isaisip ang tatlong bahagi ng memorya: ang impression, association, at repetition. Ang memorya ay isang komplikadong bagay kaya magandang malaman sa umpisa pa lang kung ano yung intensyon at layunin mo sa pagbabasa. Dito malalaman kung anong parte ng material o libro ang dapat mong paglaanan ng oras. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!